Intro mo, friend.
So guys, kasama natin ating host, Kuya G P. So meron siyang konting katanungan sa atin o advices. So let's go!
Welcome to Faundo Podcast. Ayun, oh.
You know?
Ayun. Yun.
Yon, yon, yon.
Mga ka-vlog, tatanungin ko si Kit tsaka si Troy, dalawang rookies ng San Miguel Beermen. Kasi game na bukas ng San Miguel against N L E X. So, tatanungin natin anong feeling nila na finally, makakalaro na sila sa P B A. Yung dream nila mulang bata pa. Unahin natin si Troy na lang muna.
So, syempre sa akin, ah, sobrang saya ko and ah, sobrang sarap sa pakiramdam na bukas first game namin and uh, against N L E X. Ah, ah, sana yung San Miguel Beermen fans, ah, suportahan niyo po kami bukas sa laro namin and enjoy niyo po yung panonood sa amin.
Ayun. Troy, good luck bukas. Galingan mo sa game.
Thank you. Thank you, Kuya James.
Yeah.
More score. Galingan mo.
More defense.
More defense. Yun.
Rebounds.
Rebound. Hustle play. And syempre, yung nire-request nyo, unang-una, tatanungin natin si Kit kung maglalaro ba na ba bukas.
Yes.
Yes.
Yes, naglalaro bukas.
Good answer. Oh, good news mga ka-vlog.
Hinabol tayo sa lineup. Oh, yun know.
Congratulations.
Yan, yan.
You too?
Eh,
Okay.
Yan.
Yeah.
Yon, abangan natin si Kit. So, antayin natin ang sagot niya. Anong feelings? Finally, bukas na yung game ng P B A.
um, ayun, nung una syempre ko hindi makapaniwala kasi napapanood ko lang dati to sa T V, sa Facebook, pero yung hindi ko akalain na makakatungtong ako dito.
Yes.
And syempre dahil kay Lord yun, syempre. And yun, sobrang sarap sa feeling na yung gantong laro ko, yung gantong ginagawa ko na makakaapak pala din ako dito pagtagal. And ayun, um, kumbaga hindi ko sasayangin yung opportunity na nakatungtong na ako ng P B A. Kasi syempre, di ba, ang dami rin players ko yan na parang nakatungtong ng P B A pero hindi nagtatagal.
Mm-hmm. Tama yan, tama yan.
Kumbaga, ako ayoko maging mangyari yung ganun sa akin.
Mm-hmm.
Kumbaga, sobrang sayang, masasayang kasi yung opportunity na binigay sa'yo kung mangyari man yun.
Yes.
And ayun, tatrabahuin ko pa lalo na ma-stay ko yung sarili ko sa P B A. And syempre dito sa team ng San Miguel.
Yun. Um, isang tanong pa, bakit seventy-six jersey number?
Ayan, ano, motivation to sa akin. Yun nga, sabi sa akin kay Terence na hindi yan sa kung pangilan ka, kung pang anong kung number, pangilang number ka.
Mm.
Kumbaga, wala yan sa ganun. Nasa loob yan ng court sa, or sa dedication mo sa practice.
Ah.
So, dun makikita yung resulta. Kumbaga, wala sa kung pang huli ka, pang una, pang gitna.
Okay.
Importante pagdating sa loob ng court, tsaka yung puso mo sa ginagawa mo.
Okay, tama, tama.
Yun.
Ayun, guys. Abangan po natin, November fifteen against N L E X. Dalawang rookies ng San Miguel Beermen. Magaling po yan. Ayan. Kita-kits po tayo bukas.
Yan.
God bless. Yes, sir.
Thank you, thank you.
Yeah.
Salamat. Basic.